Nakatry na ba kayong mano dito sa dagat namin? At di rin basta-basta dahil gabiin natin titirahan yung iba't ibang klase ng isda. At kung hindi ka pa nakatesting, kaya tara samahan nyo kami. Ngayong gabi guys, dahil manuno tayo, nagdali-dali na kaagad ako pag-andam sa mga kagamitang pandagat nakin. At siyempre si Ivy, hindi natin yan isasama dahil napakadelikado, dahil napakaraming wakwak at baka kawatin siya. At sa puntong ito, dumiretso na kaagad kami dito dahil alas 10:58 na at baka maabdan kami ng hunas. At doon nga pala kami manuno sa aming dagat. At as you can see naman yung iro, nagpatunga-tunga pa guys, baka mafood trip ko to pag nalangot ako. At sa puntong ito, kasama ko nga pala si Papa at si Bayoy na talagang napakagaling mano, kaya naman sumama ako sa kanila. At as you can see naman guys, napakahadlok naman talaga dito sa dagat namin. At dahil gabi na at baka may kumuhit sa wakwak, naku, baka pag ako napungot sa wakwak, food trip ko talaga to. At matagal-tagal na rin kami hindi nakapano, kaya naman di na kaagad namin pinasaylo bawat madaanan namin. At as you can see naman guys, nagkisi-kisi na kaagad yung isda at binutang kaagad ni Papa sa galon. At bawat may magpabuwang-buwang talaga na isda dito guys, dadaginutin talaga namin dahil napakasarap nito kainin. At as you can see naman guys, nakakuha na kaagad si Papa ng danggit dito na napakalaki at pinana niya na. At sobrang sarap naman talaga nito paksiwin, kilawin at iba't ibang klase ng luto ng danggit. At as you can see naman guys, nakakuha pa si Papa ng ito at talagang napakasarap na baho na gamay. Kaya naman di na namin pinasaylo, binutang na kaagad namin sa galon. At sa puntong ito, yung nakikita nyo, yan yung tinatawag na bat dito sa amin at hindi namin yan kinukuha dahil isda talaga yung priority namin dito. Pero pag wala ka ng no choice, pwede mong kuhain yung bat na yan. At sa puntong ito, nakakuha na naman kami ng danggit at sobrang dami na ng danggit na nahuli namin. At sa puntong ito, may ubod pa nga na nakuha at napakasarap nito kilawin at sulbad na talaga yung mga pamahaw mo dito at bungkag na talaga yung bahaw at may mga kasag pa nga dito pero hindi namin yan kukunin. At as you can see naman guys, napakarami talaga ng isda kapag gabi ka talaga pumupunta dito sa amin. At minsan nga yung iba dinadakop na, pero pag nidakop mo medyo maidlas talaga yan. Kaya naman talagang tinistingan na naman ni Papa pagdakop ulit at hindi niya talaga madakop. At sa puntong ito talagang napakaidlas ng isda, kaya naman nalagot si Papa, pinana niya na. At siyempre hindi lang isda yung meron dito sa amin guys, dahil meron din dito mga saang na napakasarap naman talaga at hindi talaga magmamahay sa sobrang dami. At sa puntong ito may nagpabuwang-buwang na naman ng danggit at meron ding tabugok dito, kaya kinitkit na ni Bayoy at di niya na pinasaylo. At as you can see naman si Bayoy guys, parang kinilaw niya na yung tabugok, nautod na nga yung mga gaway. At meron nga palang mga tayong dito guys na napakasakit talaga makatunok at pag natunukan yan, nako, mayayay ka talaga at makaihi ka sa sobrang sakit. At sa puntong ito meron nang bumababay na tabugok, kaya naman talagang pinunit na kaagad namin. At as you can see naman yung mga tabugok dito sa amin guys, talagang tumutunga yan kapag gabi at napakadali lang yan dakpin at hindi ko na pinasaylo, talagang kinitkit ko na. At ganyan nga pala yung pagkitkit ng tabugok guys, kailangan mo talagang lips to lipsin yung tabugok at mag-ingat ka lang baka mapaakan yung simod mo ng tabugok, nako, baka ikaw yung makagat nila. At sa puntong ito binutang na kaagad namin at may nakita na naman kami dito napakasarap na danggit at nagtapad-tapad ra talaga. Kung nakikita niyo naman guys, napakarami talaga ng isda at nagtapad-tapad ra. At pag napana mo yan, kailangan mo lang talagang doblehin para hindi na makabuhi yung isa. At sa puntong ito, successful nga pala pagpana namin dito at talagang nahuli yung dalawa. At kung umabot ka sa video na to, mag-comment ka kung ganito rin ba yung ginagawa nyo sa inyo at nanonood rin ba kayo ng gabi. At siya nga pala guys, hindi muna kami magbubungkag ng bahaw ngayon dahil alas 2 na kami nakauwi at medyo kinakapoy na kami. Kaya naman pagkabuntag na lang namin yan kakainin. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan kayo sa mga video namin ay huwag nyo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Then God bless you all. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo.